Hey, what's up mga kakamprag? Kamusta kayo? Tagal natin napahinga. Dito kami ngayon guys sa ano, sa may Cesar Falls. Uh, una, ano lang to, unahan lang ng Sangab Cave dito sa may Tanay Rizal. So as of the moment, nandito na kami sa spot. Uh, walking distance lang to sa may falls, Cesar Falls ang tawag. Pero pwede nyo ipin dun sa may uh, Google Map, Sangab Cave, tapos tanong-tanong nyo na lang yung ano, punta rito sa may uh, Cesar Falls. Walking distance lang naman. So time check natin, one forty. May susunod na dalawa namin tropa nakamotor kasi hindi nagtugma dun sa may schedule. So ano kami ngayon guys, apat. Apat kami. Sila nakatoka dun sa pagtayo ng shelter. Bike packing ngayon yung tirada natin, yung mga bike natin. Tapos ako yung nakatoka sa pagluluto. Menu natin for today is uh, sinigang. Sinigang na tilapia. Tapos sinaing. Bali dalawang sala nga pala sinaing guys kasi ang liit ang kaldero natin. May, nata- may na luto na ako rito ng ano, <clears throat> sinaing. So today is uh, December twenty-three. Magdidispiras tayo rito ng ano. Ayan. Diba? Ayos ba guys? Tambay muna natin dyan. Bali guys, uh, sa ano entrance pala rito, as of the moment wala pa kami binabayaran. Kasi nakita ko dun sa mga previous vlog na may twenty pesos for the entrance papunta dun sa may falls. Pero hindi na ano naman namin kanina, wala namang ano, wala naman naningil. So tingnan na lang natin mamaya kung may pupunta rito. Yung shelter medyo malapit na matapos. After na itong luto ko guys, kain na kami. Tapos punta tayo dun sa may falls. Ayun. Wala palang signal dito guys ha. Smart meron konti, pasulpot-sulpot, pero Globe totally wala talaga. Meron naman wifi doon, fifty pesos for three hours ata. Pero mahina rin. Kumukulo na guys. Ayan. Gutom na kami guys. Naparami ata yung sabaw ko. Yun guys. Tapos na tayo mag-set ng enclosure. Tinawag ko ng mga tropa.
Ito yung pagkain natin guys. Kulang sa sangkap eh, pero pwede na. Walang masyadong gulay kasi hindi namin nagdala kasi bikepacking nga kami. Nasira yung gulay sa ano, sa biyahe.
Sa tuhod, yun na naman. Hmm.
Ang dami na namang reklamo guys. Guys, may banana pala kami. Iwas pulikat.
Kaya kaya naman yun.
Mas pulikat no, pero pinulikat pa rin.
Mas pinulikat nga eh.
Pinulikat nga eh.
Kaya na rin tayo guys. Hindi tayo magpatumpik-tumpik pa. Mm, sarap tutong na. Mm. Mm.
Mm-hmm.
Ito ang tubig. Baon.
Ito dyan ah. Mm.
Oras kaya sila makarating, no? Alas tres siguro. Nakamotor naman sila. Isang oras lang yun.
Depende. Hindi traffic.
Oo nga.
Anong traffic niya?
Nakamotor naman. Bilis lang yan. Isang oras lang yung biyahe.
Ang dami ng sabaw kasi. Mm-hmm.
Ito ah, pinabili niyo sila ng ano?
No?
Ng ulam.
Manok.
Oo, sinabihan na namin.
Yung setup natin, ibabash na naman ng ano yan sir. Ano yun? Nagsisendan mo ng ano?
ChatGPT. Kupal ka.
Ano sinasabi? Ang pangit naman.
Siyempre maganda yung pinagtatalian niya. Pinupuntahan niya talaga yung magaganda.
May entrance.
Sabi mo talaga yung ano, walang mga talian. Panis yun.
May basher ka? Famous!
Hindi. Parang ginagawang ko yung ano, yung comment.
Ikengkoy ka naman dati eh.
Hmm.
Hanggang ngayon.
Sakto lang pala. Kanin.
Alin? Parang yun? Kasi ano?
Meron pa lang. Ito na.
Hmm, sa kanila mo yun. Kapag gano'n, kakain yun.
Ano nga mamaya? Baka kumain sila.
Comment sila.
Galing sa trabaho yun si Paolo eh. Hindi ko alam kung kakain yun. Hindi ko lang nasabi magdala ng Jollibee. Dapat pala pinya, no? Walang pa oh.
Sakto yung ano natin ah. Baka umulan.
Ay, masarap sa gym.
Wala tayong pagtitimpla ng gin.
Meron ba?
Ah,
Nalagay nyo na yung duyan?
yung isang ano ni Anton, pwede na natin plano.
Yung alin?
Lutuan niya yung isang malalim.
Hindi ko mayang.
Hmm, tama.
Wala kasi yung bahay dito ni ate, ano eh.
Wala namang mawawala kung susubukan mo.
Alin? Hindi ba? Ay, sili pala yung pang
Ah, siling din. Grabe.
Sabaw.
Ingat kayo, baka matinig kayo. Malayo ospital.
Ito pa kanin no? Hmm.
Ayaw maghugas tonton eh. Ayaw, ayaw ng kanin.
Hmm.
<clears throat> Mm-hmm.
Ang ulo. Christmas party pala nila kahapon ah. Sino?
Ano?
Nila mama mo.
Hmm.
Ano bunot niya?
Tama ng loob.
Wala.
Wala ata.
Kanina tahimik lang yun dyan. Nakilaman kasi.
Ha?
Pinakialaman kasi.
Ay,
Yung hose.
Nag-iingay ito yung tubo.
Hmm.
parang ibon.
Mawala din yan. Pag wala ng tubig.
Patusok lang yung mga hose na yan dun sa bato. Taas.
Mm. <coughs>
Parang pangpang na bato. May mga bukal-bukal.
Ah, solve. Tara, tulog tayo.
Doon. Hindi mo nahugasan to.
Simot na simot.
Ah.
Hindi mo nahugasan.
Gutom ba naman eh. Yun guys, andito na kami sa loob ng shelter. Hammock camping. Hammock lang. Tapos yung susunod sa amin guys, magte-tent yun. Set up lang kami rito, papatagin lang namin. Ayun guys, ang ganda ng ilog eh. Overflowing. Linaw din. Yan. Tulog muna ako guys. Medyo napagoda ang lola nyo eh. <laughs> Tulog muna tayo guys. Tapos pagising natin saka tayo mag-shot ng ano, gin puno. Ayos ba yun? <laughs> Babush!
Yun na, di ba?
Andito na tayo guys sa falls.
Balls.
Ayan, malinis din.
Ang linaw, ang ganda rin pala.
Ewan natin kung malalim.
Tang ina, six hundred din to, putang ina.
Uy, grabe, malamig siya guys.
Sisid mo nga, sisid mo nga.
Walang, walang cover. Ay, konting akyat lang sa may pinag-shelteran namin guys.
Kasi sobrang
Doon kami nag-shelter sa baba. Dito na kami guys. Linaw ng tubig guys. Ligo-ligo muna kami rito. Daming lamok lang doon sa pinag-shelteran namin. Baka magsiga kami doon.
Siga. Sa tubig.
Sa may bato, pwede, pwede tayo magsiga doon. Ay, shucks.
Unang sisid, nginig.
Ang lamig. Ang lamig talaga guys.
Hindi pa po. Malakas yung tubig na yun.
nanginginig ka pero meron ka.
Siguro
Nanginginig ka pero meron ka nito.
Ay. Ang lamig!
parang yung naging kuweba yung rock formation. Ah, ayan.
Unang ligo sa tag-init.
Hmm. Lamig.
Wala.
Ang lamig.
Ayaw maghiwalay ah.
Ang lamig. Pero masarap. Suabe guys. Solid nature trip.
Lamig.
Ang lamig.
Lamig.
Solid guys.
Dito sana masarap maganda mag-tent oh.
Dito sana masarap mag-tent.
Wala nga eh, malayo na nga ito.
Wala nga eh oh. Picture ko muna dyan.
Malinaw din.
Ayos din guys. Malinaw din. Ayun oh. Gusto kong lablab yung GoPro kaso walang ano. Walang cover. Ligo-ligo muna kami guys. Diyan lang kayo.
Lapad ba? Wala bang pool sa taas?
Wala na, inakyat ko yung mga host na yun doon. Layo na ng narating ko.
Ibig sabihin, nakasaksak lang yan.
Hmm. May parang pangpang din na bato.
Oo, parang sa, ano, sa Baro, ay sa ano, Puray.
Andun yung bukal.
Sa Puray, ganun lang din, mga saksak. Pero hindi ko trip yung tubig niya sa Puray, parang naman.
Puray.
Di ba, naka, di ba yung pinaliliguan natin? Ah. Tapos kinukuha nila ng tubig sa bukal. Meron lang silang inasak na, ano, pahangin.
Ang puray. Puray.
Puray, nagbike tayo. Dati, kaya sila Dudong.
Puray ba tayo? Ah, okay. Ayun. Tama si Lana.
Masarap din yung tilapia no, hindi siya magili.
Si Nunoy.
Hindi yata sa kanila.
Malalaki, malalaki rin kasi. Magkano nga tayo, siga tayo doon.
Ay, ano? Sigaan natin sa sahig. <laughs>
Agad na.
Guys, nakarating na aming mga kasama. Sila ang magliligtas sa aming hapunan. May dala, sila, may dala silang nokma.
Pumasok ka ba, Pao? Ay, pasok pa rin kayo? Hanggang kailan wala? Bukas lang. Bukas lang. Huh, alas din ngayon. Hindi ko mag-tent.
Doon oh, maginawa kami, ginawa ka ginawa namin kayo ng balsa, gago.
Tignan mo kasi kung ano yung ginawa.
May balsa na kayo.
Putang ina, naka-V I P. Tang ina, very yung gumawa.
<laughs> May balsa kayo dyan, gar.
Pag gumawa umagos, rekta kayo doon. <laughs> Mississippi.
Doon sila magtutan guys, oh.
Dami naman.
Ano, mukhang masisipa ko na naman si Tonton ah. <laughs>
Ah, putang ina, dito kayo magsigawan.
Yan na natin, yan na natin dus timplahin sa ano.
Mas magharap-harapan. Ano to? Ano to, Dods?
Tibig.
Ha?
Tibig. May kinakain na yan.
Doon sunod natin timplahin sa ano, ice box.
Dito to.
Kinakain ba yan?
Ano, bayabas eh.
Kain kayo pre. Kain kayo, may kanin dito. Gagi pre, ang daming dalang water ni Paulo.
Dami dami. Water, di pa.
<laughs> Ang dami ng dalang water.
Sabi niya, tubig natin, tubig po sa atin.
Yung tubig natin, tubig falls lang.
Ito nang wala kayong tubig. Ay, hindi ba kayo umiinom ng tubig sa falls? Ang daming hose.
Ang daming hose dyan.
Ano, ano, may butas na yung hose dun eh.
Oh, tinanggal ni Chelsea yun.
Sinira ni Anton yan eh.
Saan kayo ano?
Si Anton nagsira.
Saan kayo nag-park?
Yung mismo sa ano, yung pinagtawiran natin, pre.
Tindahan.
Oo.
Ay, sa may binila natin manok.
Oh, yung ano, yung ano.
Ah, sa, sa Sangab, sa Sangab sila nagpark. Okay yun kasi
Pre, may dala akong lubid, pre.
Tinawid niyo pa yung ano, yung motor.
may gate yun eh.
Oo.
Sana ako kaso two hundred eh.
Tinda rito sa ano?
Ang.
Kung one hundred lang yun, bibilhin ko yun.
Ang alin?
Breaks.
Lagyan na tayo ng ilaw guys.
Pwede naman kalahati ka lang, bet.
Ano? Bang! Yellow lightning.
Kasi yun, dapat kalahati.
Pangalawang saing.
Sabi mo ba?
Ano naman yun, pre, no?
Ako, kunin natin.
Ano, wala lang yun.
Gagi. Nature tree. Bawal natin ano, ikalat yung pinagkalatan natin. Lagyan natin sa plastic. Ito, dito.
May plastic dyan, ginawang basurahan si parang Leonard.
Hindi, pula.
Meron na?
Ah, pula.
Ito na lang.
Oh, ganun.
Oh.
It's raining taco.
Wala na video ano doon. Yung cave.
Yung view namin, no.
Hindi ko pumasok. Ano ito yun?
John, sayang yung pakpak, oh.
Akala mo.
Oh, yung buto mo dito mo lagay.
Kaya nga eh, hindi ko alam, baka nalugi kasi wala na raw silang wifi.
Naliligo.
Yung wifi sana sila kami pagawa.
Yun guys, pag mag nature trip kayo, secure nyo yung mga basura nyo guys.
Yung tao, wala akong wala akong napansin tao.
Friendly advice.
Kahit dito sa dulo, yung tayuan natin.
Sarap ng weather guys, medyo maulan-ulan. Guys, kakain na kami guys. Dami namin pagkain, no.
Ito.
Yung gago lumalangoy.
Yung tilapia to. Kasama ito.
Manok, tilapia kanina. Hirap ng posisyon namin kasi andito yung ano, ilog, oh, sa gitna, oh.
Dito ka lang mag-uugusan.
<clears throat>
Rekta yung lamesa, rekta lamesa, no?
Laban.
Hugas ko kamay.
Lord, thank you for this food.
Hugas ka ng plato, dito na rin.
Thank you for keeping us safe.
Uy!
In Jesus' name we pray. Amen.
Ano din?
Kain na, guys!
Nagdadasal pa. <laughs> Nagdadasal pa.
Dadasal pa nga eh.
Kumakain na.
Puro ka ano eh.
<laughs> Kuwang-kuha ka sa
Subo eh.
Ginagaya mo yung trending ah.
camera, ayop ka.
Putang eh. Kuwang-kuha mo yung inis ko eh. <laughs>
Yung ano mo yan, ayop mo yan.
Sabi ko.
Para makita ni Kimi kung anong tao ka. Gutom yan.
Ah, magsimba ka, tol.
Kaya nga.
Hmm, sarap.
Mabol ka kahit isang simbang gabi lang.
Mm.
Ba, mahirap na.
Ah.
Kailangan palista pa.
Da makita ma... Kita mo pa yung mga tropa mo, eh, no?
Bomba tayo ngayon, guys.
Mga through brown side.
Hmm. Hmm.
Kaya sana rin kita to na magsimba.
Hindi pagsuntukan.
Sa isang beses.
Ito, ito, ito pala guys yung
Saan?
Simbang gabi.
pinag-setup pa namin. May
Yung magko-commute
Ah.
plot twist pala to guys.
lang tayo. Kaso puta wala talagang...
Kaya po?
Pumunta rito yung mismong may ano, are.
Hindi! Saint Peter!
Ay, hindi naman may ari, yung katiwala, yung, yung katiwala niya.
Kaso wala talagang oras.
Kaya.
Ah, uh, siningil kami ng one hundred kasi nga overnight kami.
Si Marco dumadaan doon
Kasimba?
Hmm.
Pero kung pupunta kayo ng ano, doon lang sa falls, twenty pesos lang.
Ayo.
At first time nila ngayon na magkaroon ng campers sa overnight. Kasi professional to. Yan, professional campers yan.
Alright. Nakit ko na yung ano.
So akitin natin doon mamaya, tanungin natin si Kuya Cesar kung may-ari ng lupa na to.
Iyaan natin mag-inom.
Kaya natin ano, <laughs> tanungin natin siya sa mga information.
Malay mo, no?
Pero syempre, hindi niya sasabihin na pang ano to, pang camping kasi lalaki yung tax niya sa B I R eh.
Iyaan natin mag-inom. Baka bakla, tayo pabayaran.
Ay, magkano ba yung binayaran sa hundred?
<laughs>
Doblehin ko, ha?
Tanungin natin siya kung nagiging werewolf siya pag madaling araw.
Oo. May dalawang katiwala siya rito guys. Kain muna kami guys, tapos tuloy lang namin inuman. And then inuman after. Ako,
Wala na.
Ganun inuman ulit.
inuman ulit.
Away na ulit.
Galing na kami sa inuman kanina eh.
Away na.
Ang dami na ba, ang dami nilang baon din. Naiyak ako.
Iyak.
Kain tayo guys.
Tinamaan na ako sa ginayon eh. Ano matulog? Nagpa dinouble video kita.
Eh. Hmm?
Dancer.
Ayun, dami sabaw eh.
Hmm, dito. Ah, sumanghang.
Ano ba? Parang lang
Maanghang. Maanghang yung sabaw.
Wala akong sili.
Hindi naman. Ha? Parang hindi.
Sa ito binili yung ano, tilapia.
Sa baba.
Yan, labasan.
Doon o, sa labas.
Bago lumiko.
Ah, meron silang ano doon, fish pond.
Hindi.
Ano to?
Galit sa palengke yan.
Yan bago pumasok rough road.
Frozen?
Ah, yung pinakakanto.
Hmm.
May tindahan.
Oo.
Hmm. Parang ayaw nga pa, ayaw nga na ipasok sa Pare Bernard eh.
Hmm?
Ha? Ang laki ng bato. Kaya kami to eh, doon ang dadaan eh.
Hindi, kaya nga ng sedan dito. Ayun na.
Sabay nga kami truck.
Kaya nga, punta nga hanggang dito sa dulo, oh.
Dalawang truck.
Oo.
Meron dito truck.
Ayop na yan.
Sabi ko, Bios!
Umakyat pa pala.
Pasok sa Bios.
Kanina.
Tumawid dyan, sapa.
Ang lupit niya.
Kanina, bio.
Pang ano yung Bios niya? Pang bargain.
May mga private pool pa yata dun eh. Diretso yung tapagan.
Hindi na sa taas. Truck kasabay namin, dalawa eh.
Hindi lumakyat ng truck eh.
Bios sa tawirin niya yung ilog doon.
Hmm.
Ang lupit niya.
Babaw lang naman kanina.
Kasi madulas lang. Kung paglusong mo, madulas na eh.
Mm.
Yung bato pa, yung bato pa dun sa...
Tsaka mga bato kasi.
Gitna, may bato kasi sa gitna malaki.
Madulas dun. Madulas yung mga bato dun.
Hmm. Kain pa tayo, meron pa.
Ah. Sarap ng ano guys.
Pakain pa, pre.
Yung Kinabawan, pinunta namin ni Jansen.
Sarap ng sinigang.
Dalawa lang kami. Yung size na ilog tinawid namin yun. Dire-diretso yun.
Hmm.
Tapos pa pala.
Mm. Isang, il- isang ilog lang yan.
Hanggang saan ang dulo nun?
Kaso pag ganun-ganon.
Pero ano? Hmm. Eh di tawid-tawid kay ilog.
Hmm. sixteen na na ilog. Bago kami nakarating doon.
Dami na rin. Hindi pa ginawang eighteen.